Mo si ma'am sa kalahati para sexy.
Dapat mo ako papapayatin mo. Kasi baka maano pa.
Ayan po mga ma'am sir, nandito ako sa Muzon National High School. <laughs> Bali, imamassage ko po si Kuya Earth, Emmanuel Olinares. Dati ko po kasamahan sa URS.
URS.
Sa choir kami, di lang halata.
Ah, <laughs>
<laughs> Bass ka, di ba?
Bass tenor.
Ayan. Bali, madami na pong ano eh. Ano to? Anong sakit ito, sir? Mga Nirarayuma na.
Mga nirarayuma na yan.
<laughs>
Uy, kailan pa tayo magkasama? 20 taon na mahigit.
20 years na, no? Tagal na rin.
<laughs>
20 years na, no? 2000 na yun. Oo nga.
Ano pagtuturo?
Tagal na rin, ah.
O, mga 20 years na.
Sige. Ngayon natin. Ah, masarado. Kuhain ko lang ito, sir.
Sarap.
Ah, ayos.
Sarap.
Medyo na ano, no?
Ano nga eh, yung sa likod hindi ko naabot eh.
Teka lang. Laban ako ito ng konti, papunta sa akin. Ayan, tama yan. Medyo masakit nga lang. Okay, good. Ano? Ayos lang.
Ayos lang, ayos lang. Hindi nga gusto. Mga mabibigat.
Medyo ayun, mapasok na. Gumagalaw na yung tendon mo kasi masikip eh.
Kanino wala.
Ako lang, kuya. Ako lang. Ako lang, huwag mo akong tulungan. Para makuha ko masyadong ano. Ako lang, ako lang. Ako lang. Ay, nakalak ang ano mo. Elbow mo.
Pagkaka-stop.
Nagkakaista ka na.
Natikman mo na tong coffee, matapang.
Rice coffee lang daw.
Ito, sakit. Sakit. Yan. Medyo.
Friend, tikman mo to, friend. Ito ni Wen.
Huwag na lang ayaw daw niya.
Ano to, ma'am?
Parang pusit. Ube.
Pusit version ng Pilipinas.
Ube.
Dry fish
Hindi ka kumakain na parang dilis.
Arte mo naman. Gusto ko yung fresh.
Mayaman kasi kayo eh.
Ay, ako wala kaya.
Hindi ako kumakain ng tuyo.
Hindi kumakain akong tuyo. Kasi naman, wala pa mukha sinangag yun.
Tikman nga natin to.
Masarap. Ang version namin dyan, yung mapula ng
Ang panghi.
<laughs> Yung isda.
Dahan-dahan lang hila. Hila. Sige. Sige. Hila. Apakan kita. Okay lang? Para hindi ako madulas. Ah, okay lang? Sige. Hila. Huwag nang babaguhin na hila. Consistent lang hila ko, Earth. Huwag babaguhin.
Paano hila? Paatras, pataas.
Ah, tama yan. Hila, hila. Hila pasulong.
Pasulong.
<laughs> Huwag nang baguhin. Huwag baguhin.
Ah, ano lang, steady lang.
Steady ka lang.
Lumambot ah.
Lambot ano? Lumambot. Dami ipit eh.
<laughs> Titigas eh.
Oo.
<laughs>
Kaya medyo ano na siya.
Oo.
Ano, ramdam mo na, medyo malambot na. Paano mo na lang lumambot?
Yung pimpisa mo, oo.
Bigla mo naramdaman. Ah, naramdaman.
Yan, para ba titigas ng mga...
Grabe. <laughs> Tigas. Kuha pa tayo ng isa. Isa pa.
Oh, stuck na mga joints.
Stuck na kasi. Ang hirap yun. Ah, grabe yun. Hindi yun.
Kaso hindi marunong anak ko sa Netflix eh. Paano
Ano ba yung Smart TV ba kayo?
Ah.
Nag-download ko Saan?
Oh, medyo malambot na oh. No?
Gumagalaw na.
Ha?
Gumagalaw na yung ano.
No. Medyo man na, no? Ah, okay lang, ma'am. Okay lang po. Ma'am, yung anak niyo, ma'am. Para ano?
Ay, hindi, bawal po akong
Hindi, siya po. Yung anak niyo.
Ay, yung anak ko. Bye-bye. Ang bathing suit, ano na, no? Thursday. Thursday. Thursday na ba? Kasi nakalagay
Kakanta kasi, mabigat. <laughs>
4 and 5. And 5 pala, Thursday.
Eh, di kukunin ko na yung graduation sa
Hila. Okay na yan ha. Consistent, consistent. Consistent ang hatak. Sige ma'am, okay lang po. Okay lang po ma'am.
Oo.
Consistent ang hatak.
Steady lang.
Sige, hatak. Ako lang, ako lang. Huwag mo tulungan.
Basta hila lang ako.
Okay, ganun ko lang.
Ano sabi? Nag-text si
Tapos ito, bubuuin mo. Ano yan, nagarapatan.
Ganda na.
Mm.
Relax, relax. Relax mo lang. Ano? Lambot na.
Mhm.
Parang nagdahilan lang.
Oo.
Kuha ito, pito lang, pitong beses. Masakit to. Para lang magkaroon ng hangin to. Mas medyo masakit lang. Okay, tiis lang.
Sabi ko nga, ano sa mura. Kasi hindi na lang kasama na lang kaya.
Total, medyo kayang-kaya mo naman eh. Natitiis mo naman eh. Tuloy na natin.
<chuckles> Sanay sa sakit eh.
Hindi. Ang kagandahan nito, yung sakit na to, makakatulong. Hindi siya yung sakit na parang nag-inflict ka lang ng pain. Kasi ito, papasok na yan.
Mm, ganun.
Ramdam mo na yan.
Mga isang standard lang ako, ma'am.
Oh, tamo, nagaganon ko na.
Mm.
Oh. Kanina lumalaban, ano?
Oo.
Kahit pa paano eh, medyo
Kung si Pardito mo, hindi na pinapasok sila. Wala sa akin first day mo. Second day. Di ba nag-exam ng second day? Babagsak na lahat si Partido at saka si Partido.
hila. Consistent lang ha. Huwag mo baguhin, huwag mo baguhin. Huwag mo baguhin. Huwag mo baguhin, kaya lambot na. <laughs> Ayun lang. Medyo masakit lang ha. Easy mo na lang. Para huwag ka na lalaban. Hayaan mo lang. Medyo masakit nga lang. Lalaban, lalaban.
Ma'am Lix, Paano chicken mo po muna? Papanalunan ako sa gold. Para sa F. 46 ka. Ilan ka na? 48? Dalawa yung bumagsak.
Yan ang dulo na.
Hindi na yung pag-exam. Ay, dito ko na yun.
Mel LK.
Tama. Daming scar tissue kasi. Mga napunit na muscle, tapos hindi maganda ang tubo. Napuno eh.
Mm.
Dami.
Pag nga nag-i-stretch ako yung ano, ramdam na ramdam mo nababanat yung ganito.
Oh. Kumbaga, pansin mo, dami. Dami. Dami scar tissues.
Mm. Mga stuck.
Ano? Medyo lumuwag na. Oh, yun oh.
Mm.
Parang, <laughs>
Tuloy-tuloy ko na lang ang stretch.
ha?
Tuloy-tuloy ko na lang stretching.
Oo, oh, pag ano, pag galaw mo.
Lambot.
Ano?
Parang ang gaan. Gaan.
Ano siya na?
Mm.
Magaang. Oh, gumagalaw na ano?
Oo. Oo. <laughs> Tigas.
Oo. <laughs>
Tigas.
Ayos ba?
Mm.
Sa kabila, para baka magtampo.
Para balanse.
Baka magtampo.
<laughs> Oo nga, baka paglakad ko'y ganun din, tagilid.
<laughs> Ano? Parehas lang naman yan eh. No? Ayan o. Konti pa. Sipat, baka lumagpas ka. Baka lumagpas sa video. Ah, medyo pa ako ng konti kuya. Konti lang. Wala. Isa pa. Hawak. Medyo punta ka sa akin. Yan. Nice. Aba.
Tumawa siko ko din. <laughs>
Isa pa. Hawak mo lang. Dami. Lakalak. Hindi siya basta nakaipit eh. Ah, grabe. <laughs> Ah, sir. Ano? Ramdam mo yung daloy.
Lambot.
Lumambot?
Kaya nagtitigasan ko yan.
Lumambot? Lalo pag ito may, ano, may oil na.
Mm. Ito pag ano ko eh, ang laki ng diferensya eh.
Ano? Ano na?
Mm. Tigas to.
Hindi, ito, may konti na yan. Kasi napasukan na eh. Pero ito, ano, mabilis na.
Mm, mabilis.
Sure yan ah.
Mm.
Ito matigas pag ginagano. Lumalaban to mga to.
Lalo to, mas maganda yan pag nadaanan niya ng langis tapos yung mga muscle na gano'n na, nahilot na ng ganyan.
Parang ano, hindi nahahatak yung muscle masyado. Dito.
Oo.
Parang banat na banat pa to.
Kaya,
May binigay ako sa'yo. Hindi ba yun? Hindi, may binigay akong papel sa'yo.
ito, masakit to.
Hindi, ano to,
Medyo.
Hindi.
Pagpaganto, ayan. Pagpaganyan, ano, angulo, masakit. Pagpaganyan, ayan. Sure ka, baka malakas lang ang ano mo, ang tolerance mo.
Baka.
Baka malakas lang ang tolerance mo.
<laughs> Baka.
Tignan mo, isa pa. Kasi parang naka, ano eh, dislocate to eh. Halimbawa ito, yan, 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 yan. Totodo ko na para medyo maramdaman mo.
Sige.
Kasi dapat ito kasi yan.
Dahan-dahan lang ha. Ah, sige.
Malayo pa kasi. Kumbaga hindi ko lang tinotodo. Ito yung normal natin na ano eh, normal natin eh, di ba?
Antayin kita.
O, gaganon ko siya.
Ilapit mo dun.
Ano nilagay? Ito.
May laban.
Ayan.
May laban, ano, may laban, ano. Kumbaga lang, malakas lang tolerance mo kaya parang hindi mo iniinda.
<laughs> Yung masakit eh, sa akin hindi pa masakit.
Ito mga problema mo eh. Yung mga cartilage mo dito, ano eh.
Wala nga daw may hawak na papel.
Kapakan nata ah.
Lagay mo ah!
Ano ba wala sa akin papel?
Kasi kakapintura ko lang kasi.
<laughs>
<laughs> Tapos ka na. <laughs> Pero kung ito hindi, pwede.
Ito, palitin na to eh.
<laughs> Ito problema mo. Ito problema mo. Ayan.
Ano ba na?
Kaya siya, pag tinitiin mo siya, masakit.
Oo.
Pansin mo?
Nangangalay yan pagka...
Pag ginagano mo na, sumasakit. Hi, ma'am.
Pag ganyan ka na, ano, padaan-daan eh, video.
<laughs> Okay lang, ma'am.
Sorry!
Okay lang, ma'am.
Okay lang, ma'am. Lagyan ko lang pangalan niyo, ma'am. Kakaption ko na lang. Si ma'am. No.
Si Ma'am Ganda, si Ma'am
Ma'am Wendy.
Hindi ko alam na yung video.
Barbie Girl.
Hila, sir. Dahan-dahan lang. Sige, hila. Konti pa. Konti pa. Oh, consistent din, ha. Ano ba gawin?
Babae na ako ikli.
Ah. Atras ka pa, kuya. Atras ka pa, kuya. Atras ka pa.
Taas.
Atras ka pa. Atras. Atras ka nga konti.
Atras. Ah, ako.
Up, yeah. Ah, sige.
Wala ka pang dates.
Yeah.
Hey, babush. Hi guys!
Ano? Ano, ma'am? Hindi ka magpapa, ano, ng kamay.
<laughs>
Eh, ang tagal eh.
Taga.
Nakakatulog ako eh.
<laughs>
Pagbalik mo ulit, sayang magpapaganyan pa
Ah, okay.
Yun.
naman ako dito.
Pwede naman.
Nantok na ako.
<laughs>
<laughs> Next time. Kuhain ko to. Alam mo naman ito yung matandang massage yan. Kailangan natin gawin ito eh. Kasi
Yan ang grip ko eh. Diyan malaki muscle ko eh.
Oo. Ang ano ko lang sa may pangpagitan. Last na. Sensya sa kuko ah. Dito lang. Tamo, ramdam mo na. Gawa kasi naka, ano eh. Naka-release na to eh.
Mm.
Kaya ramdam na ramdam mo na to. <laughs> Lalabas ko na. Oh.
Lambot.
Lambot na. Parang nagdahilan lang. <laughs> Oo. May konti pa. May pressure pa. Pero hindi na masama.
Hindi na.
Hila. Dobling ko na to ah. Ako lang, ako lang, ako lang, ako lang, ako lang. Isa pa.
Okay, 3 down. Tomorrow ulit, pagod na. Hindi ko pa siya na-check. 8 na.
Hila na konti. Hila. Konti pa. Okay na yan. Huwag baguhin. Huwag baguhin ka. Eh, bukas mo kamay mo. Bukas mo lang. Bukas mo lang kamay mo. Huwag mo na igagalaw ah. Isa pa. Hila. Huwag mo na mabago. Oh. <laughs> Okay. Laban lang punta rito. Pero huwag mo na laban to. Mas, yung bang para huwag ka lang madala.
Ka mas kasi ano mo ko sa mga ano mo ah. Sa mga batuta mo. Tapos pag nag-live ako.
<laughs>
Mga ano dyan, mga... Hindi ka sa akin ng kahit isang bata na ano, may problema. Tapos, lalive natin pagka ano. Bayo, kahit mga teacher na pwede na yun. Ito problema ko ito. Ito problema mo. Nakalabas ah. Medyo masakit ah. Medyo masakit. Okay.
Nalala ko baka yung upuan na bumigay.
Sige. Ano?
Ayos.
Gumaan? Ito to.
Ah, gumaan nga. Eh kanina puro stock ang pag gano'n mo, naka-stock lahat eh.
Oo. Parang naka-stack ano. Kasi lahat ng mga ligament mo, yung mga tendon mo dyan, kumbaga, nakakapit lahat yung mga muscle mo dyan eh. Kaya kumbaga, nung na-open to, ayan, umano na siya.
Ayun, wala.
Batas
Pag ini-stretch ko ng todo,
Ha?
pamahalaan
Nasasakit.
parang nahatak dati, ngayon wala.
Ngayon, iano pa natin para mas ano,
sa mahirap
Na-stretch na eh.
doon ka harap.
anong
Iano pa natin para, ganito ka. Grabe, parang buntis lang.
Yung sinabi mo kahit ano, walang mayaman.
Okay.
Hindi na kaya, di na rin kaya.
Ah.
Ano?
Ganito ka lang. Bali, gagawin ko siya, Kuya Art. Gaganto ko siya. Bali, gaganto ko siya.
Walang 1, 2, 2, 9 dito.
Wait lang.
Eh, wala ngang 2 dito.
Ano kaya, kaya mo pa ako?
Tapos, i-relax mo lang.
Wala, tumachamba ka lang.
Eh, teka lang, teka lang. Ano ko?
Hindi na, mas mabigat na ako kaysa dati.
Hindi, ito ano.
Kasi, eh, tingnan mo, ayan na.
Ah.
Ayan, ayan, sige.
Ayan. Then, mamaya na naman sa AP mo, bagsak na bagsak ka na naman dito.
Oh, bali, gagawin ko sa'yo.
Tandaan mo, bagsak ka na.
Bali, hawakan mo lang.
Gusto mo ba magkaroon ka ng bagsak na grade?
Bali, gagawin ko, gaganto kita. Huwag mo iatras ang paa mo, ha.
Ah. Ah.
Gagawin natin yan eh.
Bali, gaganto kita.
Yung ginagawa mo eh.
Huwag mo iatras yung paa mo.
Mm.
Hayaan mo lang nakaganyan ka.
May mga batas yan.
Okay?
Mm.
Tapos, yuko ka ng konti.
O, go. Mo yan. Yung letter na yon.
Yan, yuko ng konti.
Ito ay, ano,
Si atras kita, ha.
Mm.
dokumento naglalahad
Yan, huwag mo iatras ang paa mo, Kuya Ert, ha.
Mm.
ng mga bata.
Yuko ka ng konti, konti pa.
Wala, todo na.
Oh, relax ka lang, relax ka lang.
Oh, ito ay tumutukoy sa kawalan
Ah.
Isa pa, isa pa.
ng
Bigat. Parang hindi umangat.
basikong pangangailangan at hindi pagsasapulo ng mga panlipunan
<laughs> Sabi siya, mas mabigat na ako ngayon.
Parang may umangat sa ganito.
sa lungkot. Ano yun?
Parang may umangat sa tiyan ko. <laughs>
<laughs> Sa iyo ba may umangat? <laughs>
Eh, ilan ang anak ni
Kuha.
Aba.
Hindi ko pa alam po eh.
Oops.
Sila?
Ano?
Sa
<laughs> Baka kung ano maabot ko ah.
Oh, nalalagay mo na dyan. Hindi mo na dati lalagay dyan kamay mo, ano?
Itong kanan ang malaki ang ano.
Oh, ayan.
Ah, layo.
Ha?
Yung kanan ko ang may ano talaga.
Pero ano na siya, medyo pag ganyan, dito lang yan sa ano.
Medyo ano na ngayon.
Pag di mo magawa dyan, dito siya.
Itong muscle na to.
Oo.
Yung nga yung lumalaban pagka yung
Sige. Twist lang konti lang ah.
Hirap mo nito. Nahuhubaran ako eh. Hindi, dahil sa sobrang sikip. Bumubukas siya.
So, ano dito?
Hindi mga walang nasira sa akin sa room ko.
Alright.
Sleeper. Yung hindi mo na napapagawa.
Wala, ako umutulong ah.
Oh my God, ang init.
Grabe, no?
Oh, ano na yan? Wet response? Ay, dala mo pa yung anak mo, pinakawalang record sa akin.
Sobrang sakit?
Meron, konti.
Ang dami wala, PT.
Yan nga yung may hangganan na yung ano ng kanan ko.
Hindi ako yung si Charan sa buwan bukas meron.
Ha?
May hangganan na.
Bakit dati?
Dati abot ko yung likod ko.
Ah!
<laughs> Ito, may sagad na.
Sige, ganun mo. Ano mo? Ano, may konting ano, kahit pa paano.
Gaya na, pag nakaganto. Pero wala na yung pakiramdam na nababanat.
Kumbaga, may pain na lang. Tingin ko yan nasa leg na yan. Pag nahatak na ang leg mo niyan,
Yung pain wala. Pero yung pakiramdam na nababanat to wala na.
wala na. Okay lang po, ma'am. Okay lang po.
Okay lang.
Caption na po kayo dyan, si ma'am. <laughs> Ano? Nakatulong.
Ah, okay. Sarap.
Ay.
Nakatulog yata ako ng masarap nito.
Ang ganda kasi yan, pag yung nakahiga, tapos yung kahit mga half inch lang natin yung ano mo. Pag kasi naangat yan, lahat ng spines mo sa likod,
Mm.
yung mga ipit-ipit na muscle, tsaka yung litid na nandito sa collarbone mo.
Nalipid. Mm.
Kasi meron niya sa collarbone mo, tumatawid dito yan.
Mm.
So pag naangat natin yan, mga half inch lang. Mag-ano na yan.
Pwede may panghila ka na rin sa ulo.
Ano lang, yun.
Kamay lang.
Di, wala, mahal yun.
No. Ah, <laughs> kaya ilalagay mo pa dito.
<laughs> Mahal yun.
Ano?
Oo. Hindi ako marunong mag-ganun eh. Ano pa lang ako sa towel na ano.
<laughs> Mm.
Ang mahal nun.
Mm.
Yung ano, Y-strap.
Ah. Ayan, gaan gaan na pakiramdam.
Ano, nakatulong.
Yes.
<laughs> Dati, hindi mo may ano yan.
Mm. Although may konti pa rin, pero hindi kagaya kanina.
Saan ba na? Saan ba na?
Etong pagitan ng mga ganito, banat.
Sige. May konti pa. Pero dyan, okay na.
Wala, oo, dito wala.
Ah,
Pag sinasara eh, nababanat yung
sa ano, lagyan mo dito. Hila? Hila?
oh, kakalaglag na.
Oh, oh, cellphone na yan.
Akala ko cellphone.
Huwag naman cellphone. <laughs>
<laughs>
Lakas ng hangin, ano?
Parang hindi masyado mainit ngayon. Pag di ka nakabilad.
Kaya huwag kang bibilad.
<laughs>
Ah, basta ano ang part ng
Wait, silip-silipin mo ah. Baka mamaya. Alas na to. Ayun natin. Last na to. Hila. Ako nahihila. Ah.
Yun ang masarap yung pagre-release eh.
Release.
<laughs>
RC, pinapasagot ko
Parang inaantay mo. <laughs>
Yun yung antay ko. <laughs>
Ayan, cover mo yan mo. Tinatanong ko yan sa'yo kasi ito yung sasagot.
Last, ito na lang. Iano ko lang to isang to. Konting hila lang, konting hila. Okay na yan. Konti pa.
Declaration of
Hila. Skip ah.
Ano masakit ko.
<laughs> Grabe ah. Oh, maluwag na.
Nakakaikot.
Pero biro, maluwag na, no? Ano mo? Ano mo yung kamay mo?
Lambot-lambot.
Ano? Pagbabago? Malaki na.
Malaki. Oo.
Massage na natin ako dito.
Wala na nababanat eh.
Di na nababanat. Kasi nga nangyari, yung likod mo. Na-stuck dito yung ano.
Ay, talaga matagal na panahon, hindi naman ako nakakapagpa...
Iko, 1 inch lang ang half inch lang ba natin dito eh. 1 inch eh. Di purong lahat yan. Kaya ang hirap eh ganun. Tapos tinigil mo pa yung ano mo.
Mga activities.
Sakit no? Kaya, tiisin mo lang, tiisin mo lang. Ramdam mo na, no? <laughs> Kasi yung oxygen nakapasok na eh, kaya.
Kanina kahit anong pisa dyan, wala eh.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs>
Huwag ka nang makikialam, hindi kita Wala pa pang naitatamang maayos, sir.
Ah.
Si 19 ako na sa
Yan, nabawasan.
Buwasan.
Oo, yan. Ituloy ko na lang sa ano.
Ano?
Para lang kaya mag-review, ganun din
Tuloy na lang mga...
Oh, maganda na.
naman.
Oh, maganda.
Napapagod na ako gumawa ng reviewer.
Oh, maganda na ang angat. Oh, <laughs> pwede na ulit.
Ah, hindi na masyadong ano to.
Hindi na. Kasi ano lang, kailangan mag, ano lang, i-massage na lang yan. Tapos yung sabi ko nga sa'yo, konting hila lang sa ulo. Okay na yan. Tapos, kailangan lang baba rin sa ano, yung alam yung shots, yung massage.
Kailangan mo na hindi mo inaayos ang ginagawa sa'yo.
Mga 30 to 1 hour na may oil. Oh. Kasi nangyayari sa'yo, kahit ipamassage mo yan, bali wala.
Nakakainis yung ganyan. Pag tinanong mo naman, ay iba yung sinasagot mo.
Di ba? Kasi hindi nahahatak.
Kaya nga mga ano ko sa kanila, mga, yung deep massage talaga, yung mga hila-hila.
Di wala pa akong tinanong sa'yo na itinama ng sagot mo.
Ano naman tayo sa ano, para medyo <laughs> mga arthritis kayo dyan, no?
Oo nga, para ano. Yun, pagka ano, oh, mga arthritis dyan, para nahihila yung mga stuck na muscle. Nako.
Eh, tanong mo sa teacher mo, bakit kailangan
Instant.
<laughs>
Ano, ginhawa kagad.
reviewin niya? Bakit nilagay dito sa pointers? Tanong mo sa teacher mo ngayon.
Magkano?
Tawagin mo si Mami May, patanong
Ayos.
Sarap.
natin sa teacher mo. Bakit kailangan niya reviewin?
Sige.
Bakit nilagay dito?
<laughs> Kinabahan ako dito.
Subscribe and <laughs> kala mo
Ah,
<laughs>
nalaglag.
tanong.
Oo.
Dokumento na naglalahad ng karapatan ng mga bata.